Time check, it's 7:56 PM. It's been a while. Tagal-tagal ko na rin hindi nakapag-live. Actually, napabayaan ko na tong YouTube channel ko dahil sa napakaraming trabaho. Nag-focus ako sa Facebook. Kamusta na po? Yan, magandang gabi po. This is once again, this is Think Big Charomariano po mula sa Calumpit, Bulacan. Kamusta na po? Yan, intay-intay lang tayo ha. Magandang gabi po sa inyo. Ayan, muli po ako po si Think Big Charomariano. Ang tagal-tagal na bago ako nakapag-live ulit. Napabayaan ko na nga tong aking YouTube account dahil nag-focus ako sa Facebook, maraming trabaho. Pero eto ulit. Ang dami kasi nagtatanong sa akin. Hindi ko na nga na-update yung YouTube ko, pero nung mga nakakaraang araw, nag-upload ulit ako tungkol sa mga kaganapan namin, paglilibre ng opera ni Vice Mayor Doc Zar Candelaria, at marami ring nagtatanong tungkol dito. Hindi ko na nasasagot lahat dahil nga sa sobrang dami ng mga inquiries, eh, hinahayaan ko na lang na yung iba ang sumagot, yung iba nasasagot ko pero maraming hindi. May mga nagme-message at eto, nagiging busy ulit si Doc sa pag-oopera. At every Wednesday siya, para po dun sa mga nagtatanong, every Wednesday po naglilibre po ng check-up at opera si Vice. Actually, pag Monday, basta may time siya na isisingit niya before and after flag ceremony. At in between activities niya, like pagpe-preside ng session, basta may konting oras siya at may magpapa-check up, nililibre niya ng check-up yung mga tao. Basta nasa Calumpit, libre po ng check-up at opera kung kaya gawin sa clinic sa Calumpit. Pero pagka po hindi kaya, ginagawa po niya sa ospital sa Manila, sa Tondo. So, yun nga, may mga naku-curious. Eto, kailan pa lang ulit ako nag-upload? Last week lang ulit ako nag-start na mag-upload dito sa YouTube. At ang dami ng mga nagtatanong kung paano nga ba at kung legit ba. So, sinasabi ko na po sa inyo, legit po. Legit po si Vice Mayor Doc Zar Candelaria. Napakabuti pong tao. For more than 50 years na po, ginagawa po niya ang libreng pagtulong. Nasa serbisyo man siya o wala, naglilibre po talaga siya ng opera. At alam po yan ng mga kababayan namin sa Calumpit na talaga pong siya eh napakabuti, napakabait na tao. Kaya every time na tumatakbo po siya ng vice mayor, talaga pong landslide lagi. At yun nga, every Wednesday po nagsasagawa siya ng libreng opera, check-up, konsulta sa clinic, sa Calumpit Surgical Clinic, Barangay Poblacion, Calumpit, Bulacan. At yun, marami pong dumadayo. Hindi ko sure kung isa sa inyo, kilala niyo si Doc Zar Candelaria, pero sa ngayon sumisikat siya eh, kasi talagang dinadayo na siya. Kahit mga taga Mindanao, taga Mindoro, Marinduque, dumadayo na sa kanya. Karamihan naming mga pasyente, Batangas, Laguna, Rizal, Pangasinan, Nueva Ecija, madalang naman, Pampanga, yan, Bulacan. Talagang maraming nagpapa check up kay Doc Zar at syempre libre, 'di ba? Napakahirap ng buhay sa ngayon kaya yung makakita ka ng libreng opera na kung sa ibang ospital ka pupunta eh may bayad at malaki ang bayad, eh napakalaking tulong po nito. At karaniwan po niyang mga ino-opera ay may mga bukol sa katawan, may mga sebaceous cyst, ito yung mga minsan infected siya, napakabaho. Sobrang baho po pag lumalabas yung sebaceous cyst yung lumalabas dun sa katawan, na, yung sa bukol. Napakabaho po talaga. Eh, <laughs> minsan natatalsikan pa yung mga staff. Pero yun yung karaniwan po na tinatanggal ni Doc. Mga lipoma, ito yung mga nakikita ko parang taba ng baka. Dati sobrang arte ko eh. Hindi ko maati minsan, nung unang-una ko dun, sobrang naiyak pa ako kasi awang-awa ako dun sa pasyente dahil may ganun siyang klaseng bukol. Pero yung pasyente naiiyak din sa tuwa dahil natanggal yung bukol. Imagine nyo yung tanggalan kayo ng bukol tapos ang laman eh parang taba ng baka na malaki, na halos minsan kapalad mo na yung laki. Napakalaking bagay nun sa pasyente, lalong-lalo na kung libre. Yung iba, 5 years, 10 years, 20 years nilang iniinda. Tapos nung mabalitaan libre kay Doc Zar, nagpa-opera na sila. At yun, nakakatuwa lang dahil nakikilala si Vice Mayor Doc Zar Candelaria. At ang nakakatuwa dito, dati hindi siya na-appreciate ng mga tao. Ginagawa niya ng tahimik, nanlilibre siya ng tahimik. At ang nakakaalam lang ng pagtulong niya ay yung mga natutulungan niya. At napakarami po, sobrang dami. Kahit even before po, tumutulong siya sa ibang taga ibang lugar, pero tahimik lang siya. Bulacan area kadalasan yan, Paombong, Malolos, Plaridel, Pulilan, yan, tumutulong siya dyan. At sa Quezon City, yan, tumutulong siya. At ngayon nga, dahil sa social media, mas nakikilala siya, mas madami yung mga dumadayo sa amin. Yun nga lang, yung mga iba sa kagustuhan na matignan talaga ni Doc dahil nga sa libre, eh, Wednesday ang aming pag-clinic, Tuesday pa lang ng hapon, nandito na. Nagtsatsaga, nagtitiis, puyat, hindi komportable, minsan nauulanan, talagang tinatyaga po nila, eh, kailangan eh. Yung iba nga, sasabihin, ang turing po sa amin, 180,000, 150,000, kay Doc libre.
At sabi naman ni Doc, napakaraming doktor na tumutulong din ng libre na tulad niya. Maraming mabubuting doktor. Kailangan mo lang makita. Siyempre, hindi naman laging meron, pero marami din katulad niya tumutulong. At kapag hindi naman niya kayang gawin sa clinic, dinadala niya sa ospital, may konting gastos, minsan libre, pero minsan may konting gastos na ipapasok niya sa social service. So, yun, malaking tulong pa rin sa pasyente. At kami po bilang Kalumpitenyo, eh, sobrang proud dahil may doktor na kagaya ni Vice Mayor Doc Zar Candelaria na tumutulong sa ating mga kababayan. Mag-81 na po siya ngayong September. Imagine, isang doktor, surgeon, sabi nga niya, hindi lang check-up-check-up ang ginagawa niya, hindi lang ubo, hindi lang lagnat ang ginagamot niya. So siya ay nag-oopera minsan, 5 minutes, 3 minutes, tapos na. Pero minsan 1 hour, 1.5 oras ang ginugugol niya para sa isang pasyente, lalong-lalo na kung malaki yung bukol o halimbawa lipoma. Iba-iba yung kaso, pero wala, I don't think merong ibang doktor na makakaya na lampas 12 oras nag-oopera siya, nagbibigay siya ng libreng konsulta. I don't think merong ibang doktor na kakayanin yung ganun. Pero siya, buong puso niyang ginagawa. Kahit pagod na pagod na siya, inuuna niya lagi yung pasyente. Talagang napaka-selfless na tao. At yun nga, si Vice ay Vice Mayor ng Calumpit for more than 20 plus years. Actually, nagkonsehal din siya kaya nasa 40 something, 40, more than 40 years na siyang public servant. Tapos doktor ay more than 50 years at hindi pa man siya ganap na doktor, talagang naglilibre na siya at pumupunta sa mga bundok-bundok para mag-opera, tumatawid ng ilog, ayan, normal na sa kanya yung mga ganyang senaryo. Kaya ang inaalala lang namin dahil nga sa may edad na siya, minsan napapagod na, inaabot na ng gabi from 6 o'clock in the morning or 7 o'clock in the morning, aabutin kami ng 7 p.m., 8 p.m. Pagod na kasi dire-diretso siya, kakain lang siya 5 minutes, 10 minutes, tapos na. At late nang kumakain. Yun yung nirereklamo namin sa kanya kasi napapabayaan niya yung sarili niya. Pwede naman kumain on time pero dahil ayaw niyang maghintay yung pasyente, eh, nalilate kami ng kain. 2 o'clock, 3 o'clock, minsan 4 o'clock. Pero kainaman, madalas naman may nagpapamerienda. <laughs> So, yun. Kahit di kami kumain agad ng kanin, eh, may merienda naman. Pero iba yung kanin sa ating mga Pinoy eh, di ba? Iba yung kanin sa atin. Nasanay tayo na kanin. Pag hindi kanin, parang hindi kumpleto yung kain natin.
At kailangan din ng energy. Eh si Vice, kagaya kanina walang clinic, may kinancel nga kami na pasyente, taga Malolos, pero nagkaroon siya ng konting oras, may dumating kaninang dalawang pasyente, o sige eka, gawin natin. Nagawa niya, tapos pagkatapos niyang mag-opera, after mga, siguro mga 1:30 na kaming kumain, pagkatapos ng pagkain, balik naman siya sa munisipyo, may trabaho pa rin, inabot na kami ng past 5. At nandun pa siya. So bukas maaga-maaga ulit kami. So ganyan kasi pag si Vice Mayor Doc Zar Candelaria, parang kung ako yun, hindi ko alam kung paano ko pagkakasyahin yung mga ginagawa ko sa loob ng 24 hours. Siya, napakagaling niya mag-manage ng time. Talagang nama-maximize niya yung oras niya. At nakakatuwa kasi talagang kita mo sa loob niya, yun, na tao sa loob niya yung ginagawa niya. At napakabuting tao, sobrang bait. Hindi naman siya tatagal sa public service at hindi siya magiging landslide lagi kung hindi siya mabuting tao eh. Talagang the best, the best. <coughs> Ay, nakapos na ako ng hininga, sorry. <coughs> Yan. Sorry ha. Mula nung na-opera ako sa thyroid, nagiging ganito na. Ang hirap-hirap ko ng magsalita ng dire-diretso. Ayan. Ay naku, naging bading na ang boses ko. Ito yung napansin ko, siya din ang umopera sa akin. At hirap na ako na magsalita ng dire-diretso, kinakapos na ako ng hininga. Pero before niya ako operahan, hindi ko alam na may thyroid problem ako. Sabi sa akin, may nakakapansin lang na yung leeg ko daw lumalaki. Tapos, hindi ko nare-relate sa thyroid ko yung problem ko na sobrang hingal na hingal, konting kilos, hingal, moody, iyak, galit, ganun. Marami, hair loss, hindi ko alam na may thyroid problem ako. Pero nung may nakapansin na lumalaki yung leeg ko, pina-check ko, yun nga, meron nga. Tapos, hindi siya yung una kong nilapitan kasi hindi pa naman niya ako staff. Pero sa kampanya nagkasama na kami. Tapos, sabi sa akin ng doktor, 300K daw ooperahan ako. Hindi naman siya cancerous, pero sabi ko wala akong ganong kalaking pera. So naisip ko, Dok, lapit ako kay Doc Zar. Buti na lang nag-opera pala siya ng ganon. So sabi niya, 300 turing sa'yo. O sige, gawin natin 30 mil, 30K daw. Gulat ako, from 300K, 30K lang.
So yun, inoperahan niya ako agad-agad. Wala nang kuskus balukos, inoperahan niya ako agad. Pero sa ward sa Mary Johnston, ako na confine for one night. At okay yung ward. Pangtatluhan siya, pero okay siya. May sariling CR, ganyan, okay siya. Tapos pagkatapos kong operahan, after few hours, kumakain ulit ako ng solid, kumakain ako ng baka, ng kanin, okay na. Sabi nila pwedeng mabago yung boses ko, pero hindi naman. Pero ang napansin ko, sobrang mainitin ako, sobrang pawisin, eto yung madaling maano yung boses. At yun, pero okay siya. Nag-keloid lang kasi keloid din ako, pero lahat ng in-opera ni Vice, 100% guaranteed na umokay. Walang bumalik sa kanya na hindi okay. At yan, nahihirapan na ako. <laughs> Nahihirapan na ako, hindi ko na talaga kaya mag-live. At sa tumutok po kayo. Pag may mga gustong magpatingin po kay Doc Zar, ang ina-advise namin mag-message po kay Doc Zar Candelaria Messenger eh. Pero dahil po sa napakarami nang nagme-message sa kanya, libo-libo na, more than 5,000 na yung hindi niya na-open. Yung iba, dun siya kumukuha ng mga pasyente sa Messenger. Yung iba, pag nagko-comment sa page, dun siya. Or pag may nagwo-walk-in. So kapag may nagwo-walk-in, kung kayang i-accommodate ng Wednesday, i-accommodate niya, same day. Pag hindi kaya, papabalikin na lang po. So nasa sa inyo po yon. So yun po. Nahirapan na ako. <laughs> So muli po, I am Think Big Charomariano mula po sa Calumpit, Bulacan. Maraming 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 salamat po. <clears throat>